Sinong magsasabing ako'y masaya na walang problemang nadarama? Sa bawat hakbang ng aking daan, laging mayroong nobya, laging may problema. Kung sa pakapalan lamang naman, di sinasadyang ako ay ganyan. Kay dalas masubo sa alangan, masaya nga ngunit laging nasasabit. Macho! Cupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Cupido raw ako, di nagigiliwan dahil may pangalan.
Macho Cupido. Macho.
Mga kapuso, panoorin natin ang istorya ni Ricky Boy, isang panatiko ng pinakapatok na palabas sa telebisyon ngayon, ang Leon Guerrero. Talaga nga namang paborito ito ni Ricky Boy. At minsan, napuyat si Ricky Boy habang nanonood dito. Ano kayang mangyayari sa kanya? Hala, tunghayan natin!
Kita, tandaan mo ba kagabi? 4 na oras tayong nagbabad sa telepono. O inabutan na tayo ng umaga mo. Ngunit bakit ngayon?
Okay, class.
Kinukumpleto mo ang araw ko sa tuwing inaaway mo. Pagising sa umaga, mukha mo ang nakita, wala pang nagawa, nakasimangot na. At pagsapit ng gabi, tampo lalong lumalaki. Ang gusto ko lambingan, ngunit may unan na namamagitan. Ang almusal ay sigawan, ang hapunan natin ay tampuan, ang merienda pagdududa. Pero mahal kita, wala nang hahanapin pang iba. Handa kong matiis kahit na away, away, away na to. Nahuli lang ng ilang.
Nahuli lang ng ilang minuto, di nakita ko. Natraffic lang sa daan, naman gwapo, naisip ko agad na huli ka. Simple lang naman ang pinagmula.
Ba? Ikaw na ka na ba? Ikaw na ka na? Ikaw! Ikaw!
Naman kailangan mahabang away na naman. Ang almusal ay sigawan, ang hapunan natin ay tampuan, ang merienda pagdududa.
Go to the office!
Pero mahal kita, wala nang hahanap.
Ma'am, andito na po kami.
Sige, pwede mo na siyang iwanan, Herman.
Opo, ulit.
Pang ilang beses mo nang balik dito? Pabalik-balik ka na lang. Paulit-ulit. Ano ba talagang gusto mo mangyari, bata ka, ha?
Ulit yun, ma'am.
Oh my gosh! At tinutulugan mo pa ako ngayon, ha? Sabihin mo na kasi!
Kwento, kwenta, kwento, kwenta.
Leon, Leon, Leon. Alam mo, kung ako sa'yo, sinasabi ko na kung nasaan si Lady Lilia.
Hindi ko alam.
<laughs> Alam mo ba Bawal ang mga sinungaling. Kinukuha ni Lord yan. Kaya kung ako sa'yo, sabihin mo na.
Wala akong sasabihin.
<laughs> Napakasinungaling mo lalaki ka. Akala mo ba hindi ko alam kung saan mo tinatago si Lady Lian? Kung ako sa'yo, sasabihin ko na.
Wala akong sasabihin.
Gusto mo talaga nasasaktan, eh? Ha? Ano ba gusto mo?
Wala akong alam!
Alam mo, Bill, huwag mo akong susubukan. Herman, ikaw na ang bahala dito.
Leon, matigas ka bang talaga?
Wag!
Matigas ka ah!
Oh!
Umamin ka na!
Oh!
Umamin ka na, Leon!
Wala!
Di ako si Babu, Chito, Parokya, Rico, River, Maya. O kaya naman sina Basti, Kevin, Roy, Wency, Carl, Roy, Noel Cabangon, Chicoy Pura, Petong, Joey, Ayala, Gary, Ganada, Capre, Mike Hanapol, Eli Garcia.
Huwag mo!
Bastos kang bata ka. Asan ba yung mga records mo dito? Ha! Mr. Magtanggol!
Ma'am.
Ipinapaalam ko sa'yo na gusto kong makausap ang mga magulang mo bukas.
Pero,
Huwag ka nang magsasalita. Hindi ko hinihingi ang paliwanag mo. Kung hindi mo madadala dito ang mga magulang mo bukas, mapipilitan akong i-expel ka sa paaralan na to.
Pero ma'am.
Huwag ka nang sabi magsasalita eh. Hindi ko hinihingi ang opinion mo. Ang gusto ko lang makausap ang mga magulang mo. Ayos ba yon? Tinatanong kita, Mr. Magtanggol. Kung wala ka nang sasabihin, maaari ka nang lumabas sa room na to. Ngayon na!
Shoemart o Robinson, Bench o Jack, Malboro o Wilson, Adidas o Nike.
Ano ba talaga nangyari? Pwede mo naman sa akin sabihin eh. Ano ba talaga iniisip mo? Hindi mo ba alam kung anong iniisip mo? Doble ng iniisip ko. Nung tinanggap kita sa buhay ko, Ricky Boy, tinanggap ko na rin pati mga problema mo.
Ngayon'y naririto isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat.
Sana hindi na matapos ang tagpo ito.
Yun din ang hinihiling ng puso ko.
Pag-ibig na wagas
Leon.
ang siyang
Ano to?
Ha? Patawad.
Akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula.
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Nais kong mapalapit sa'yo, nais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang angal, naghahangad ang isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ay iyong tanan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo.
Ricky Boy! Ricky Boy! Ano ba? Seryoso ka ba?
Ano ba talaga totoo? Mahal mo ako dahil kailangan mo ako o kailangan mo ako dahil mahal mo ako?
Oo, Ricky Boy!
Dati ang puso ko ay laging nag-iisa, nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay
Kahit kailan, hindi ko hiniling na suklian mo ang pag-ibig ko. Pero ang puro umiibig ay napapagod din.
Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba?
Ricky Boy, manhid na ang puso ko. I'm sorry. Umalis ka na. Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na!
Nang ikaw ay dumating,
Uy, umalis ka na!
Nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang
Matagal ko nang gustong malaman mo. Matagal ko nang itinatago-tago to. Nahihiyang magsalita.
Bye.
Ano naman yan, Ricky Boy? Siguraduhin mo yung sasabihin mo ay natutuwa ako, ha? Marami na ako masyadong problema. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo, ha? Nagkakanda ko ba kami sa pagtatrabaho para lang mapag-aral ka? Kaluloko-loko dyan.
Ikaw lamang ang pangakong mahalin sa sumpang sa'yo magpakailan pa man, yakapin mo bawat sandali ang buhay kong sumpang sa'yo lamang alay at mapapawi ang
Lisod jud na maging inahan, apan lami kaayo.
Akong walang Hanggan. Ikaw lamang ang pangakong susundin. Sa takbo, saktan, liwanagan ang daan, yakapin mo.
Ako na po, Nay.
Ricky Boy! Ano ibig sabihin yan? Anong ibig sabihin yan?
Nay! Nay! Nay!
Ha?
Nay!
Ikaw?
Nay!
Pinag-aral ka namin? Ha?
Nay!
Tapos ganitong gagawin mo? Ano ibig sabihin nito? Ha?
Wala ko, Nay!
Ha? Sabi ko na nga, pero bata ka, kahit kailan ka.
Nay!
Sabi ko na.
Wait! Before you hating me so hard, na-expel ako, okay? It took me hard para lang sabihin sa inyo. Pero kailangan sabihin eh. Na-expel ako! Na-expel ako! Okay?
Bastos kang bata ka! Dapat hindi na kita inampon!
Ay!
Dapat hindi na kita inampon!
Ay!
Hindi na kita inampon!
Nakalaan para sa iyo.
Ampon? Anong ibig sabihin nito, Nay?
Naghihintay ng
Nasabi ko lang yun, anak.
Tama na, Nay! Huwag na kayo magpaliwanag!
na sana ay iyong madama.
Matagal ko na hindi nararamdaman yun.
Langit ka at lupa ako, hanggang tanaw na lang ba tayo? Mahal kita, mahal mo ba ako?
Ang dami niyo pa sinasabi. Give me alone.
Hanggang pangarap na lang ba ito? Kaya kong gawin.
May araw na o laging gabi sa mata ng aking kukote, sa mata ng ating kukote. Gaano man kadilim, magliliwanag pa rin.
Ricky boy. Ricky boy.
Nakikita ba ang bagharing ngiti?
Boy. Ricky Boy.
Ang buwan na bulong, ang basag na bituin, naririnig din sa buong papawirin.
Ricky Boy. Ricky Boy. Ricky Boy. Kawalan ng disiplina ang naging dahilan ng mga pangyayari ito.
Bihag ang gulo, kidlat ay alipin.
At yung hawak mo ang magiging basehan ng iyong tagumpay o pagkasawi sa mga pagsubok na ito.
May ulap na,
Huwag kang susuko. Maraming nagmamahal sa'yo.
Ricky Boy, mahal ko.
may gubat, may dagat pa sa mata ng aking kukote, sa mata ng ating kukote.
Ricky Boy! Ricky Boy! Ricky Boy, what? Ricky Boy, what? Hi!
Langit ay liliparin kahit ang hangin na di man patalim. Punong taimtim ay lilim ng lagim. Puso ay puntot, puso ay balong malalim. Pagsisiday hindi pinagsisisihan. Paligid ay isang panaginip lang. Nakakadena si amor, nakahawla ang dama di noche. Walang trabaho, bagong layang si Ador, reklamador. Kundi ang magbilang ng poste, mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Maging mahirap. Maging mahirap. Hahagulgol ang batang kulang sa sustansya, malutong na magmumura ang bungangerang ina. Uumbagan siya ng asawang sugarol na wala naman dalang dilihensya. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Maging mahirap. Maging mahirap.
Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Maging mahirap. Maging mahirap.
Ay, buti na lang panaginip lang.
Alam niyo ba kung saan namin makikita to?
Sinong magsasabing ako'y masaya na nadarama sa bawat hakbang aking daan?
Oo! Doon po, doon, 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 doon. Doon po kayo! Panaginip pala.
Laging merong nobya, laging may problema. Kung sa pakapalan lamang naman, di sinasadyang ako ay ganyan. Kay dalas masubo sa alangan, masaya nga ngunit laging nasasabit. Macho!